Tumingin si Lord Leo sa paligid na may problema na mukha. Hindi niya itinatago ang kanyang pagkadismaya para sa lugar. Ang kanyang boses ay tumaas, puno ng pagkainis. Ang abyss ay mas masahol pa kaysa impyerno sa kanyang opinyon. Kahit na ang kanyang trade guild ay may branches sa buong impyerno, ang bahagi na ito ng existence ay pakiramdam na iba. Ang mga demonyo dito ay masyadong mailap, masyadong bobo, hindi nila naiintindihan ang negosyo, hindi iginagalang ang mga deal, at hindi alam ang halaga ng negosasyon. Nanunood si Bai sa kanya ng tahimik at nagkomento tungkol sa kung gaano kadalas mukhang hindi nagugustuhan ni Lord Leo ang realm na ito. Sumang-ayon si Lord Leo ng walang pag-aatubili. Ipinaliwanag niya na walang sinuman maliban sa mga demonyo ang may anumang dahilan upang mag-enjoy sa lugar na ito. Ang hangin mismo ay pakiramdam na mabigat at ang lahat tungkol dito ay mukhang walang lohika o kaayusan. Bumaling kay Bai, dumiretso si Lord Leo sa punto. Pinaalala niya sa kanya na ang barya ay nilayon na gamitin sa investment task. Ang kanyang pangunahing layunin ay nakatali sa misyon na iyon. Kung ginamit ito ni Bai para sa anumang iba pa, tulad ng paghiling ng tulong, pagkatapos ay dapat siyang handa na magbayad ng isang bagong presyo. Kiniskis niya ang kanyang mga kamay magkasama sa isang malikot na ngisi. Ang mensahe ay malinaw, kung gusto ni Bai na tawagin siya muli, magkakaroon ng isang presyo na babayaran. Walang dumarating ng libre, hindi kahit mula sa isang Diyos na nakikipag-deal sa negosyo. Tinanong ni Bai si Lord Leo. Gusto niyang malaman kung ang kontrata at ang mga gantimpala para sa pagkumpleto ng investment task ay handa na. Ito ay bahagi ng kanilang mas maaga na kasunduan at ngayon, oras na upang makita ito. Walang pagkaantala, humugot si Lord Leo ng isang kumikinang na silver scroll. Ang scroll ay sumasalamin sa isang makinis na magical light, nagpapakita na ito ay naaprubahan na ng pinakamataas na puwersa, ang Will of the Universe mismo. Ang lahat ay opisyal at handa. Ipinaliwanag ni Lord Leo na ang scroll na ito ay nilayon na ibigay lamang kung kaya ni Bai na kolektahin ang dalawang scrolls ng pinakamataas na rank S S S level. Ang kanyang tono ay lumipat mula kalmado hanggang curious. Tinitigan niya si Bai ng may interes, nagtataka ng malakas kung talaga bang nakamit niya ang isang imposible na gawain. Tumugon si Bai sa paglabas ng unang scroll. Ito ang isa na kanyang kinita mula sa Plague World. Ang scroll ay kumikinang sa isang pulang liwanag na puno ng isang kakaiba at mapanganib na kapangyarihan. Sa sandaling nakita ni Lord Leo ito, ang kanyang mga mata ay lumaki sa pagkagulat.
Ang kanyang mga kamay ay nagtipon magkasama sa palakpak. Malinaw na humanga, kinilala niya ang scroll agad. May hawak ito ng kapangyarihan ng plague, isang puwersa na parehong bihira at mapanira. Tila siya naaliw, masaya pa nga na nakahanap si Bai ng isang klas na akma sa kanyang kalikasan ng napakahusay. Ngunit hindi siya tumitigil doon. Ang kanyang kuryosidad ay lumalaki ng mas malakas. Mabilis siyang nagtatanong tungkol sa ikalawang scroll. Bago pa sumagot si Bai, nagsimulang i-connect ni Lord Leo ang mga piraso. Nakatayo sila sa abyss. Ang kanyang mukha ay nagiging seryoso at ang kanyang boses ay nagiging hindi mapakali. Nagsimula siyang magduda sa sarili niyang mga kaisipan ngunit hindi maiwasang sabihin ang mga ito ng malakas. Tumingin siya sa paligid ng walang laman na layer ng abyss. Ang kanyang tingin ay matalim at walang pahinga. Nagsisimula siyang mapagtanto kung ano ang maaaring ginawa ni Bai. Kung ang ikalawang scroll ay tunay na nagmula sa lugar na ito, pagkatapos ay dapat itong ang isang scroll na kahit ang mga makapangyarihan na nilalang tulad ni Satan ay nabigo na angkinin. Takot at hindi makapaniwala ang gumagapang sa kanyang boses. Walang sinuman, hindi kahit ang mga pinakakinatatakutan na Demon Lords, ang kailanman nagtagumpay sa pagkuha ng partikular na scroll na iyon. Ang ideya na maaaring nagawa ito ni Bai ay nagyanig sa kanya ng malalim. Kalmadong inilabas ni Bai ang ikalawang scroll, ang isa na natanggap lang niya mula sa kailaliman ng abyss. Ang kanyang mga mata ay sumilip patungo kay Lord Leo sa isang matatag na tanong. Gusto niyang malaman kung ito ang scroll na pinag-uusapan ni Lord Leo kanina. Sa sandaling nakita ni Lord Leo ito, ang kanyang katawan ay sumiklab sa pagkabigla. Ang kanyang ekspresyon ay naging mailap sa hindi makapaniwala. Ang scroll sa harap niya ay hindi ordinaryong kayamanan. Ito ang legendary Abyss Overlord class scroll. Ang kanyang bibig ay nahulog at ang kanyang mga mata ay kumikinang sa kasiyahan. Ang pangalan ng scroll ay bumagsak mula sa kanyang mga labi sa isang halo ng pagkamangha at pagnanais. Pagkatapos, isang bagay na kakaiba ang nangyayari. Isa pang figure ang lumilitaw sa likod ni Lord Leo. Mukha itong eksakto tulad niya, ngunit ang kanyang mukha ay nagdadala ng isang mas madilim na ekspresyon. Kasakiman at gutom ang pumipilipit sa kanyang mga tampok. Ang bersyon na iyon ni Lord Leo ay sumugod pasulong. Ang mga mata ay nakakulong sa scroll tulad ng isang halimaw na malapit ng sugurin. Isang alon ng killing intent ang sumabog sa hangin. Napansin ito ni Bai agad. Ang kanyang mga instincts ay sumigaw ng isang babala. Ang bersyon na iyon ni Lord Leo ay maaaring nagpaplano na agawin ang scroll palayo. Ang kanyang katawan ay humihigpit para sa isang laban, ngunit pagkatapos ay nawala ang figure sa isang flash.
Ang tensyon ay kumupas ng mas mabilis kaysa sa dumating ito. Si Lord Leo ay bumalik sa pagngiti. Ang kanyang mood ay mukhang magaan at nagsalita siya sa isang mabait na tono. Pinuri niya si Bai sa pagkakamit ng kung ano ang walang sinuman ang maaaring muli. Mukha siyang proud, baka humanga pa nga. Mula sa kanyang tagiliran, humugot si Lord Leo ng ipinangako na gantimpala. Ito ang scroll na kanyang hinahawakan para sa sandaling ito. Ang dual-class scroll na nilayon para sa isa na kumumplito ng kanyang gawain. Ibinato niya ito patungo kay Bai ng walang pag-aatubili. Hinuli ito ni Bai ng maingat sa dalawang kamay. Ang kanyang mga mata ay nananatili sa scroll, ngunit ang kanyang isip ay nasa ibang lugar. Isang pag-iisip ang nananatili, isang segundo lang kanina, si Lord Leo ay handa na pumatay para sa Abyss Scroll. Pagkatapos, bigla, sumuko siya at ibinigay ang gantimpala na parang walang nangyari. May isang bagay tungkol sa sandali na iyon ang hindi tama. Nagtataka si Bai kung ano ang nagbago sa split second na iyon. Ano eksakto ang dumadaan sa isip ni Lord Leo? Naglabas si Lord Leo ng isang dokumento at binuksan ito sa harap ni Bai. Ito ang investment agreement na inihanda kanina. Sa isang proud na tingin, itinuro niya na ang lahat ay opisyal na ngayon. Handa na siyang sumulong sa kanyang investment kay Bai. Ang kasunduan ay malinaw na nagsasaad ng pagkakakilanlan ni Bai at kinukumpirma na ang mga kondisyon ay natupad. Ang layunin na kolektahin ng dalawang S S S level scrolls ay nakumpleto. Bilang resulta, ibinibigay ni Lord Leo ang dual-class scroll. Bilang kapalit, dapat bayaran ni Bai sa paglipas ng panahon ang utang na ito sa mga item o resources na katumbas ng halaga sa scroll. Ang uri ng pagbabayad ay hindi fixed. Tanging ang halaga ang mahalaga. Ngumiti si Lord Leo ng may kumpiyansa at idineklara na ang deal ay kumpleto. Mula ngayon, ang dalawa ay bonded ng kasunduan na ito. Sila ay ngayon ay long-term partners. Sumilip si Bai sa dokumento at tahimik na nag-reflect dito. Walang mga limitasyon sa kung kailan o paano ang pagbabayad ay dapat mangyari. Ang kontrata ay nagbibigay sa kanya ng espasyo at tiwala. Malinaw na nakikita ni Lord Leo ang tunay na halaga sa kanya. Ang flexibility ng deal ay nagpapakita na ito ay higit pa sa negosyo. Ito rin ay isang tanda ng kumpiyansa. Pagkatapos ay nagsalita muli si Lord Leo. Isang bagong ideya ang dumating sa kanyang isip. Iminungkahi niya na kung sakaling bumangon si Bai ng sapat na mataas upang kontrolin ang Abyss, kaya nilang dalhin ang Goblin Merchant Guild. Sa iyon, kaya nilang simulan na turuan kahit ang mga walang isip na demonyo ang halaga ng trade. Mukhang sabik si Lord Leo na ipalaganap ang kanyang negosyo, kahit sa isang lugar na kasing mailap ng ito. Sumang-ayon si Bai ng walang pag-aatubili, nagbigay ng isang kalmado na tango, ngunit malalim sa ibaba nakikita niya ang tunay na intensyon.
Ito ay malamang ang plano ni Lord Leo mula sa simula. Ang abyss ay napakalaki, na ang bawat layer ay kasing laki ng isang planeta at puno ng bihira at hindi nagamit na resources. Para sa isang trade guild, ang mga kita dito ay maaaring napakalaki. Si Lord Leo ay nakatayo upang makakuha ng mas marami kaysa sa hayaan niyang ipakita. Ang dalawa ay umabot at nakipagkamay, sinelyuhan ang kanilang deal. Ang isa ay ang investor, ang iba ang recipient. Si Lord Leo ay sumabog sa malakas na tawa, malinaw na nalulugod sa kung paano ang mga bagay ay lumabas. Ang deal ay ginawa at ang dalawang panig ay alam na ang hinaharap ay may hawak ng mas marami pa kaysa sa isang kasunduan na ito. Pagkatapos ay sumandal si Lord Leo. Ang kanyang mga mata ay mukhang puno ng kasiyahan. Magalang siyang nagtatanong kung maaari bang gamitin ni Bai ang scroll ngayon. Gusto niyang saksihan ang transformasyon sa sarili niyang mga mata. Ang pagkakataon na makita ang isang bihira na milagro na lumabas sa real time ay isang bagay na kahit ang God of Trade ay nakikita na nakakakilig. Tumango si Bai nang walang pag-aatubili. Handa na siya. Isang notification ang lumitaw sa harap niya nagpapakita ng buong detalye ng scroll. Hindi ito ordinaryong item. Ang scroll na ito ay isang produkto ng pinakamataas na level ng Goblin craftsmanship, pinagsasama ang kanilang pinaka-advanced na industriya at alchemy. Nagbibigay ito sa user ng kapangyarihan upang hawakan ang dalawang job classes sa parehong oras. Ang lahat ng mga skills, stats, at growth mula sa parehong classes ay magtutulungan, lumilikha ng walang kapantay na lakas. Ang scroll ay isang kayamanan na dating itinago sa ilalim ng mabigat na proteksyon ni Lord Leo, ang Goblin God of Trade. Ang scroll ay nangangailangan na ang user ay hindi bababa sa level ten at hindi dumaan sa anumang nakaraang class changes. Natugunan ni Bai ang parehong kondisyon. Hinawakan niya ang scroll ng mahigpit pagkatapos ay dinurog ito sa kanyang palad. Isang makapangyarihan na tunog ang umalingawngaw habang ang scroll ay nabasag, at isang bagong mensahe ang nagkukumpirma na ang kanyang class limit ay itinataas. Kaya na niyang kumuha ng dalawang job classes ng sabay-sabay. Agad, isang purple aura ang nagsisimulang dumaloy palabas ng kanyang katawan. Ang enerhiya ay kumakapal at kumakalat mabilis. Pakiramdam nito ay buhay, malakas, at puno ng sinaunang puwersa. Nanunood si Lord Leo ng malapit, hindi makatingin palayo. Bigla, ang lupa sa ilalim nila ay nayanig. Ang buong layer ng abyss ay nagsisimulang yumugyog. Ang mga alon ng mana ay sumabog palabas tulad ng isang bagyo, at ang enerhiya ay kumakalat malayo sa buong lupa. Mabilis na abot si Lord Leo para sa kanyang mask at tinakpan ang kanyang mukha. Tinitigan niya ang lumalaking kapangyarihan at bumubulong sa sarili. Nararamdaman niya ito malinaw, ang nakakatakot na kombinasyon ng plague at abyss powers ay ngayon ay natipon sa loob ng isang tao. Ang pagdagsa ng kapangyarihan na kumakalat mula kay Bai ay hindi tumitigil sa unang layer lamang.
Umaabot ito ng malalim sa abyss, naglalakbay ng malayo sa bawat sulok. Mula sa unang palapag hanggang sa ika-anim na raan, nararamdaman ng bawat lord ang biglaang paglipat sa enerhiya. Isang kakaiba na presyon ang pumupuno sa hangin, nagsisira sa balanse na humawak sa loob ng mga panahon. Sa ikaisandaang palapag, ang Demon Lord ay nakatingin sa madilim na langit sa itaas. Ang kanyang mga pandama ay tumalas habang kinukuha niya ang bihira na kaguluhan. Bihira na nanginginig ang abyss tulad nito. Ang kanyang mga kaisipan ay umiikot sa isang ideya, na ang tao ay maaaring nakarating sa katapusan ng abyss. Sa ikadalawandaang palapag, ang Goat Lord ay sumandal pasulong sa kanyang trono. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagkadismaya. Naaalala niya ang kakaiba na labanan na nagpabigay sa kanya ng hindi man lang lumalaban ng maayos. Ang galit ay bumalik sa kanyang mukha. Ang kanyang kamay ay bumagsak sa sandalan ng braso, tumanggi na tanggapin kung ano ang ngayon ay pakiramdam na pagkatalo. Sa ikatatlundaang palapag, ang napakalaking siyam na ulo na ahas ay gumagalaw. Ulo anim ay bumaling sa ulo tatlo at nagtatanong tungkol sa isang taya na ginawa nila. Ulo tatlo ay tumalbog sa kasiyahan at buong pagmamalaki na kinukumpirma ang kanilang panalo. Ang ikaapat na raang palapag ay may hawak kay Lady Mekhintu. Nakahiga siya ng tamad sa kanyang kama, ang kanyang tingin ay kalahating seryoso, ngunit ngayon ang kanyang mga labi ay gumulong sa isang ngiti na nakarating si Bai ng ganoon kalayo. Sa unang pagkakataon sa isang mahabang panahon, isang bagay na tunay na interesante ang lumitaw. Malalim sa loob ng ikalimandaang palapag, si Lord Agars ay nalulula sa kasiyahan. Ang kanyang mga mata ay umiilaw sa pag-asa. Nagsimula siyang maniwala na sa wakas ay kinuha ni Satan ang katawan ng tao na iyon. Ang kanyang puso ay bumibili sa pagmamataas at pagkadeboto. Sumigaw siya sa tagumpay at nangangarap na bumangon muli. Sa kanyang isip, ang kanilang panuntunan ay kakalat mula sa kailaliman ng impyerno sa buong multiverse. Malayo, bumalik sa tunay na mundo, ang mga pagbabago ay nararamdaman din. Bumalik sa villa, ang mga babae ni Bai ay huminto sa kanilang ginagawa. Ang kanilang mga mata ay nananatiling nakakulong sa screen, nakalutang sa harap nila. Isang malaking anunsyo ang lumitaw sa kumikinang na mga letra, nakakakuha ng atensyon ng lahat. Ang mensahe ay malinaw, si Bai ay naging ang una na kumumplito ng isang full-class transition. Ang kanyang pangalan ay ngayon ay kilala sa buong mga bituin. Ang Cosmic Trial ay gumagalaw sa isang bagong entablado. Ang mga regional rankings ay ngayon ay na-unlock. Ang mundo ay nanunood at ang lahat ay malapit ng magbago. Samantala, sa ibang lugar sa White Eagle Empire, partikular ang Job Change Instance Dungeon, ang Dayshift Amusement Park, isang S S S Grade Ray Shifter Evolver, si Anthony Douglas ay nakikipaglaban sa isang boss clown para sa kanyang job change advancement.
Anyway, tulad ng isang tipikal na clown, ang mga inflatable punching gloves ay biglaang sumulpot mula sa kanyang bilog na katawan. Pagkatapos, habang ang clown ay nagsimulang umikot ng ligaw sa isang hindi kapanipaniwala na bilis, ang mga inflatable punching gloves ay umikot kasama nito at sinira ang lahat sa landas nito. Sa kabutihang palad para kay Anthony Douglas, nalaman na niya ang bawat galaw ng clown, kaya madali itong kontrahin. Binago niya ang kanyang kanang kamay sa isang matalim na talas na talim sa kanyang mas mababang katawan na umaabot at nakabaluktot sa paligid ng malaking bato kung saan siya nakatayo. Pagkatapos, tulad ng isang ahas, pinalawak niya ang kanyang katawan, naging eksperto sa kanyang paraan sa ibabaw ng umiikot na clown. Una niyang pinutok ang huling lobo sa ibabaw ng ulo ng clown, pagkatapos ay pinugutan ito pagkatapos agad. Kasama ang pagpugot ay dumating ang job-changing scroll. Nalulugod sa kanyang sarili, hinawakan ni Anthony Douglas ang scroll sa hangin. Naaalala niya kung paano ang misteryoso na evolver na si Chunai ay palaging isang hakbang mas maaga sa kanya. Ngunit sa pagkakataong ito, ang mga bagay ay magiging iba dahil nakuha niya ang kanyang job change scroll. Dinurog niya ang scroll sa hangarin na maging ang una na magpalit ng trabaho bago si Bai. Ngunit sa kasamaang palad para sa kanya, tulad ng lagi, mukhang huli na siya muli dahil nang inanunsyo ng Universal Will Notification ang unang evolver na kumumplito ng kanyang job change, hindi siya kundi si Bai. Binati ng Universal Will si Bai pagkatapos ay inanunsyo na ang trial arena ay ngayon ay papasok sa susunod na phase at i-activate ang regional leaderboard.
Like, comment, share, and subscribe naman dyan mga ito. Maraming salamat po.